So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at andito ulit ako upang magbigay at magbahagi sa inyo ng ilang mga love advice na maaari nyo pong magamit o mai apply sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So at this moment of time mga kamamay, sigurado akong matutuwa na naman ang ating mga subscribers na mga babae dahil sa para sa inyo na naman mga kamamay ang ating advice na ito. Okay? So topic natin ngayon mga kamamay is mga bagay na kailangan mong gawin upang lalong mabaliw sa iyo ang isang lalaki. Okay? Kung sa tingin ninyo mga kamamay, kayo ay hindi na naman nabibigyan ng halaga o tipong hindi na kayo hinahabol, tipong hindi na sila nagbibigay ng concern sa inyo, well, ito ang inihanda akong mga tips upang sa ganun is makatulong upang kabaliwan ka ng isang lalaki. So, bago natin simulan yan mga kamamay, lagi kong pinapaalala sa inyo, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. Ayan, so sa mga gusto magpa-advise, sa mga gusto magpa-coach, pwede nyo po akong uh, i-message, okay? Pwede nyo rin po akong tawagan. Alright? So, yun nga mga kamamay, kung nakapag-subscribe na kayo dito, maraming maraming salamat sa inyo at simulan na natin ang ating magandang topic na ito. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mas kabaliwan ka ng isang lalaki? So, number one, dapat marami kang kayang gawin sa buhay. Okay? Kailangan bilang isang babae, kailangan mo rin dapat gawin yung mga bagay na ginagawa ng isang lalaki at mas higit pa. Okay? So kung kaya nilang magtrabaho, kailangan ipakita nyo na kaya nyo rin kumita ng pera sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Okay, hindi na po tayo kagaya nung uh, unang panahon na tipong mga lalaki lang ang nagtatrabaho at kayong mga babae ay nasa bahay lamang. So iba na po yung kultura natin ngayon, iba na po yung pamamalakad natin ngayon at uh, higit sa lahat, iba na po yung sistema ng pamumuhay natin ngayon. Kahit po mga babae ngayon is kinakaya na rin nilang magtrabaho para sa pamilya. Minsan nga, ano, minsan nga nababaliktad pa eh. Yung lalaki nasa bahay lang, tapos kung sino pang babae, siya yung uh, nagtatrabaho para sa pamilya. Okay? So para sa para sa ganun is lalo kang kabaliwan ng isang lalaki, ipakita mo na marami kang kayang gawin sa buhay. Kaya mong magtrabaho, kaya mong sumideline, nagagawa mo yung mga gawaing uh, panlalaki. So talagang hahangaan ka ng isang lalaki kapag kaganyan at lalo kang kababaliwan nito. Bakit? Eh, hindi niya na kailangan pang uh, maghanap ng kung ano-anong babae na limitado lang ang kaya. Okay, so kapag nga ikaw ay maraming uh, ginagawa sa buhay or marami kang kayang gawin sa buhay, all in package na po sa iyong sarili ang lahat. At ang isang lalaki ay mabibighani at magugulat, mamamangha at hahanga sa iyo kapag kaganyan ka. So ika nga ay multi-purpose, kaya mo nang gawin ang lahat.
Okay? Kaya mo nang magbanat ng buto. Yun yung ibang mga mga babae ngayon, kaya na rin yung ginagawa nila sa construction na ginagawa po nila yon. Yung iba, nakikita ko mga babae, especially sa ibang bansa, ano? Uh, kahit mga babae sila, ay sumasama sila sa construction. Sila yung mga nagdi-design-design sa bahay, di ba? So, yun yung mga ginagawa ng mga babae na sinasabi ko sa inyo na alam kong kaya nyo rin. So, kailangan marunong kayong uh, gawin ang iba't ibang gawaing bahay, iba't ibang gawaing uh, kaya rin gawin ng lalaki. Hindi yung ano, hindi yung uh, mga babae natin ngayon na gawaing bahay na nga lang, mga hindi pa nila kayang gawin, ni hindi marunong maglaba, ni hindi marunong magluto. Eh paano kayo kababaliwan ng isang lalaki kapag kaganyan, mga kamamay? So to make sure na tataas ang uh, attraction sa inyo ng isang lalaki, tataas ang paghanga sa inyo ng isang lalaki at kababaliwan kayo, ipakita nyo po sa kanya na marami po kayong kayang gawin sa buhay. Especially pagdating sa pagninegosyo, okay? Sa pagluluto, pagdating sa mga bagay na makapagpapasok sa inyong uh, pamilya o sa inyong uh, relasyon ng maraming pera. So, gawin niyo po mga kamamay at pakita niyo po yan sa lalaki. Sigurado ako, hindi hindi kanya bibitawan, hindi kanya iiwan, at syempre mas tataas po yung pag-ibig niya sa iyo kapag ka ganyan ka. Okay, yan yung number one tips ko sa inyo. Ipakita niyo po na kaya niyo, na kaya niyo gumawa ng uh, maraming bagay. So number two, dapat kontrolado mo ang emosyon mo. Mga girls, kayo kapag ka nagagalit kayo, kapag ka nagtatampo kayo, yung inyong mga desisyon sa buhay, pabasta-basta na lang, padalos-dalos na lang. Okay? Sinasabi ko to sa inyo mga girls, para sa ganun is baguhin nyo po yung ugali nyong ganito. Kapag ka nagagalit kayo, nagtatampo kayo, kung ano-ano nang lumalabas sa inyong mga bibig. Yung iba mapanakit na sobra yung mga salitang inyong uh, ibinabato sa inyong mga asawa, sa inyong mga partner, which is hindi naman po tama at nadadala lang kayo ng emosyon. Okay, mga kamamay, mga girls, hindi lahat ganun kaagad na papawi ng sorry yung mga masasakit na, sa, na salita na naiwan nyo. Okay, sa mga lalaki. Kaya mga kamamay, kung gusto nyong kabaliwan kayo at tumaas po ang kagustuhan ng isang lalaki sa inyo, dapat control nyo po ang inyong emosyon. Kung kailan kayo sasagot kapag ka tinatanong, kung kailan kayo uh, mananahimik kapag ka kayo ay uh, nag-aaway. So dapat nasa perfect timing kayo mga kamamay kapag ka ganyan. Kapag ka na-control mo ang emosyon mo, hindi ka nagpapadalos-dalos sa buhay, hindi ka nagpapadalos-dalos sa bawat desisyon na nangyayari sa inyong uh, relasyon, eh talagang masahangaan ka at kababaliwan ka ng isang lalaki. Sinasabi ko yan. Okay? Most of the time kasi nakikita ko sa lahat ng mga kababaihan, kapag ang damdamin nila ay masyado nung tumaas, hindi na po niya, hindi na po nila makontrol ang kanilang emosyon at uh, kapag ka ganun, bunga nun ay uh, Nakakapagsalita po sila ng hindi maganda, which is yun po ang iiwasan nyo mga kamamay. Alright? So next, dapat marunong kayong maghintay ng pagkakataon para kausapin kayo. Mga kamamay, kung kayo man ay uh, nagkakatampuhan, nagkakaroon ng galit sa bawat isa, okay, huwag niyo po silang kukulitin. Kung kayo ay babae, huwag niyo po silang kukulitin na kausapin kayo. Okay, pwede kayong humingi ng sorry kung kayo ay nagkamali. Pwede kayong humingi ng kapatawaran kung kayo man ay nagkasala. Pero huwag niyo pong uh, sa lahat ng pag, sa lahat ng bagay at pagkakataon, sila ay kukulitin ninyo para kausapin kayo. The more na medyo bago pa lamang o sariwa pa lamang yung inyong uh, pagkakatampuhan, eh huwag po muna ninyong pipilitin ang isang lalaki na magdesisyon na kausapin kayo. Okay, hayaan niyo pong lumipas ang araw, lumipas ang uh, panahon para po uh, mahil ng uh, panahon yung sugat na nagawa, okay, ninyo sa isang lalaki. So kapag uh, ready na po ang isang lalaki, nakausapin kayo, kasi ang pagmamahal naman hindi kaagad-agad nawawala yan. Ang pagmamahal naman nandyan lamang. Minsan nga lang, kapag uh, nagagalit sa inyo ang isang tao, eh natatabunan. Pero deep inside, paglipas ng panahon, paglipas ng araw, nangingibabaw pa rin yan. Minsan kasi nagkakaroon lang ng pride ang isang lalaki na kausapin kayo o, o, o tiisin na hindi kayo kausapin kasi nga nandoon yung galit, nandoon yung tampo. Pero kailangan niyo pong hintayin yung pagkakataon na mag-heal yung kanilang puso, okay, dahil sa sugat na inyong ibinigay para kausapin kayo. Okay, kapag ka naman sila ay handa na at uh, ready na kayo kausapin, sila naman ay magkokontak sa inyo. Okay, so sa ganyang pagkakataon, mga kamama, hindi kayo nangungulit, binibigyan niyo po sila ng pagkakataon na mag-heal o magpahinga sa, sa pagod na inyong ibinigay. So maiisip pa rin kayo ng isang lalaki kapag ganyan at tataas pa rin ang value ninyo pagdating sa puso niya. Okay, kaya mga kamamay, hintayin niyo po yung pagkakataon na siya na po mismo ang magbigay ng uh, uh, time para magdesisyon na kausapin kayo. Right? So next, kailangan para kabaliwan ka ng isang lalaki, kailangan marunong kang pumili ng maayos na kasuotan. Okay, yung mga damit niyo pong uh, sinusuot, mga kamamay, kailangan marunong po kayong pumili. Kailangan magaling po kayong magdala. Okay, hindi po po pwede na magsusuot kayo ng mga hindi bagay sa inyo. Okay, yung mga malalaki tapos ang payat-payat nyo naman, di ba? So make sure mga kamamay na sa inyong uh, kasuotan, mapili nyo po yung talagang babagay sa inyo, yung magmumukha kayong maayos, sexy, at talagang kaakit-akit sa kanyang mga mata. Isa rin po itong uh, bagay na talagang magbibigay sa isang lalaki ng kaakit-akit na pagtingin sa inyo. Kapag nakikita niya na talagang uh, maayos kayong magdamit, Hindi kayo nakakahiyang isama sa mga okasyon, okay? Kasi nga talagang bagay at bumabagay talaga sa inyo ang inyong kasuotan. Yung tipong hindi naman sobrang kamamahal, sobrang taas ng presyo, pero yung tipong simple lang, pero bumabagay po sa inyo. Maraming ganyan mga kamamay, maghanap lang kayo at syempre, kumonsulta din kayo sa inyong mga kaibigan, okay? Kung kayo man is bibili ng damit, magsama kayo ng inyong mga kaibigan or something na Uh, mapagkakatiwalaan na pwedeng tanungin kapag kayo ay mag, uh, mag-fit ng inyong mga isusuot. So yan yung isa kong tip sa inyong mga kamamay para kabaliwan kayo ng isang lalaki. Piliin nyo po ang isang maayos na kasuotan, okay, na babagay sa inyo. Alright? So next, mag-post ka ng uh, level up photos mo sa kahit na anong social medias. Okay? So kung kayo nga ay nagkatampuhan, kung kayo man ay nagkaroon ng uh, hindi pagkakaunawaan, so hayaan mo muna siya na magpahinga, na, na, na mag-isa, kasi hindi naman kasi biro kapag ka nagkakatampuhan eh. So hayaan mo muna siyang lumamig, yung init ng ulo ay mabawasan, pero ito lang yung gagawin mo. Okay, mag-self-improve ka at syempre mag- mag-post ka sa social media kasi huwag mo siyang ibablock ha. Mag-post ka sa social media na nag-i-improve ka, gumaganda ka. Okay, so yung mga picture mo na magaganda, i-post mo na. Yung tipong hindi pa niya nakikita para sabik siya na tingnan ito at titigan. So sa ganyang pagkakataon, mawawala, mapapawi yung tampo niya sa'yo at uh, mapapalitan ito ng pagkamis at mapapalitan ito ng uh, kagustuhan niya na makita ka at makasama. At tataas ngayon, okay, yung uh, kagustuhan niya na makita ka, na makasama ka at kababaliwan ka ng isang lalaki. Alright? And last, kailangan marunong kang tumiming. Papaanong tumiming? Mga kamamay, ito ang halimbawa. Kapag ka nag-away kayo, hindi kayo nagkaroon ng uh, maayos na usapan, sa madaling sabi, hindi kayo nagkasundo, hindi kayo nagkaigi, so kailangan mong tumiming. Tumiming saan? Tumiming kung kailan ka magte-text, tumiming kung kailan ka tatawag, tumiming kailan ka magpaparamdam. Kasi kapag ka wala sa timing yung mga ginagawa mong ganyan, lalo pong tataas ang tampo ng isang lalaki sa inyo at lalong-lalo kanyang iiwasan. Kailangan marunong kang tumiming, kailangan kang marunong tumiming na mag-chat kung kailan namimiss ka na ng isang lalaki. Kailangan marunong kang tumiming na, na hindi magsalita kapag ka nag-aaway kayo. At the same thing, kailangan marunong kang tumiming kung kailan ka dapat magsalita kapag ka hinihingi niya ang opinion mo. Yan yung sinasabi ko sa inyong timing, napakahalaga niyan pagdating sa isang relasyon para kayo ay kabaliwan ng isang lalaki. Kapag marunong kayong tumiming, okay, sa madaling sabi, bababa po yung nararamdaman niyang tampo, nararamdaman niyang uh, pagkagalit sa inyo. At the same thing, mas lalo kanyang mamimiss at lalo kanyang hahanap-hanapin. Okay, halimbawa nga, nagkatampuhan kayo, lumipas ang isang buwan, walang chat, walang paramdam, so sigurado ako mamimiss ka na ng lalaki kapag kaganyan. Especially kung talagang tumatak ang isang ikaw sa kanyang puso, okay, sa madaling sabi, nagagalit o nagtatampo lang naman ng isang lalaki sa isang babae, kung ito ay merong nararamdamang uh, malalim na pagmamahal sa inyo. Kaya sila nagtatampo, ayaw po nila yung mga bagay na ginawa ninyo. Okay? Ayaw po nila yung mga bagay na patuloy niyong ginagawa pero hindi po pasado sa kanila. Ang gusto lang nila, eh, baguhin niyo po ito. Okay? Baguhin niyo po ito at syempre, uh, sundin niyo po kung ano yung gusto nila. Para walang away, para walang tampuhan, mas maigi talaga na mag-usap kayo at paliwanag po ninyo ang bawat uh, panig ninyo para sa ganon ay maging masaya ulit kayong dalawa. Okay? So yan yung mga bagay na kailangan nyong gawin mga kamamay upang mas kabaliwan kayo ng isang lalaki. Okay? So uh, sana makatulong yung mga simpleng tips ko na yan. At uh, huwag niyo rin kalilimutan na mag-subscribe dito sa ating munting channel. Okay? Pindutin niyo lang subscribe button sa baba ng kamay ko para sa mas marami pang love advices na kagaya nito. Alright? So uh, bago natin tapusin ito mga kamamay, gusto ko lang mag-shoutout ng ilan nating mga subscribers na uh, solid nating uh, nanonood dito sa ating channel. So mega shoutout muna kay uh, Brescia Latufa. Ayan, magandang araw po ma'am. Kay Annalyn Sap Sapno, ayan, kay Annalyn Sapno and kay Rin Vlogs. Ayan, magandang araw po. Ay mega shoutout po sa inyo. Sana po ay uh, maayos po ang inyong love life. Sana po ay happy po kayong uh, uh, nagsasama ng inyong partner. Okay, so sa mga gusto magpa-shoutout, okay, so mag-comment lang po kayo dito and uh, pag nakita ko po yan, next video, maaari ko po kayong i-shout out. Alright, so hanggang sa muli mga kamamay, magandang araw po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo and see you for our next vlog. Paalam.